Nakakaapekto ito sa pagtaas ng views ng iyong mga videos kapag meron ka pong current violation. Kaya ugaliin po nating i-check palagi ang ating mga support inbox or profile recommendation. Mas maiging dun po kayo mag-check kasi guys, pag meron po tayong violation ay mag-less visibility po, hindi po madidistribute ang ating mga videos. Kaya dapat aksyonan agad para maalis po yung violation at hindi bumaba ang views ng inyong mga video. At kung ikaw ay monetize, hindi naman makakaapekto sa iyong earnings. At isa pa guys, huwag maglabis mag-share ng mga videos, sobra-sobrang mag-comment, sobra-sobrang mag-send ng mga stickers. Lahat ng sobra guys ay nakakaapekto po sa ating account at magkakaroon po tayo ng spamming or magkakaroon po tayo ng less visibility kasi dyan papasok ang demotion. Ito yung pinapataw sa atin na hindi natin nakikita. Kaya mag-ingat po tayo guys, and kung may natutunan, please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.